Hey, what's up mga boss? Magandang araw sa lahat. So, yun. So, magandang araw sa inyong lahat. Happy Sunday. Kasi Sunday ngayon. Kung ano mang araw na makita nyo itong video na to, magandang araw pa rin sa'yo. Yan, so marami kasing nagtatanong sa atin, "Boss, ano bang tinapos mo? Ano bang pwedeng matapos bago makapag-Japan?" So yun, sasagutin ko yan mga boss since rest day natin ngayon kasi 4 na araw tayong rest day kasi may holidays dito sa Japan, tinatawag na Obon Yasumi. Ayan, so start na tayo mga boss. So start tayo dun sa tanong na ano bang natapos ko. Ayan. So ang natapos ko pala mga boss is 3 years Mechanical Technology major in Automotive Technology. So sa aming bayan doon sa Pagadian City, Zamboanga del Sur. Nag-aral ako doon sa Philippine Technological and Marine Sciences doon sa amin. So, yun, ang naging instructor ko doon is si Sir Engineer Peter Calago na nasa abroad din ngayon nagtatrabaho. So yun, thankful ako dahil marami akong natutunan sa kanya na napag-aralan about sa mga sasakyan. Kaya ikaw na nag-watching sa aking video ngayon, so hindi basihan ang pinag-aralan natin, degree natin sa pinag-aralan, kundi diskarte talaga sa buhay mga boss. So yan talaga ang kailangan natin. Kasi kahit na nakatapos ka pa ng napakataas na kurso or degree, kung wala ka namang diskarte sa buhay, so wala talaga. Kasi nga, sa Pilipinas, kung hindi ka madiskarte, or lalo na dito sa abroad, kung hindi ka madiskarte dito, hindi ka masipag dito sa abroad, wala yang pinag-aralan mo, kahit na engineering ka pa. Yan, so, yan mga boss, no? So, hindi basihan ang pinag-aralan natin kung gaano kataas. Ang importante, masipag tayo, tapat tayo sa trabaho, at lalong-lalo na may takot tayo gumawa ng tawag natin dito mali sa ating trabaho. Kasi yung iba gumagawa ng mali para magkaroon ng maraming pera. So wag na wag niyong gagawin yan mga boss dahil tawag natin ito, babalik sa inyo yan. Kahit na gaano karami pa yung dumadating sa inyo eh. Galing naman sa masama. So babalik pa rin sa inyo yan in the future. Ayan. So, yun no. Yun yung natapos natin. Kaya in-encourage ko kayo, kayong nag-aaral ng automotive, mag-aral kayo ng mabuti, isa puso ninyo. Kasi may nagtanong din sa atin sa ating page, ano bang sikreto, boss? Kasi nag-aaral siya ngayon ng automotive, so hindi ko lang matandaan. Nag-aaral siya ng automotive, sabi niya, "Sir, ano bang technique para pumasok agad yung mga lesson or yung mga itinuturo ng instructor?" So ang sagot ko sa kanya is ito lang.
Kahit na hindi ka matalino, hindi ka masyadong mabilis makakatch up sa iyong pinag-aaralan, ang importante dyan is isa puso mo. Yan, isa puso mo na ito talaga ang gusto mong kurso, ito talaga ang gusto mong maging trabaho, at lalong-lalo na ilagay mo sa iyong isip at sa iyong puso na itong trabahong ito ang magbubuhay sa akin at sa magiging pamilya ko. So yan yung nireply ko sa kanya. Kaya yun, happy siya. So magtatanong naman, boss, kailangan ba talaga may tinapos ka bago ka makapag-Japan? Ayan, so ito sasagutin ko to. Sa mga gustong magpuntang Japan, so I'm not <laughs> forcing you to go here in Japan. So marami namang country na pwede nyong pag-abroadan. Pero dito sa Japan mga boss, at least 1 year kang experience. At no need na na kagaya ko, 3 years na nag-graduate or engineering. So no need na. TESDA graduate is enough na makapunta ka dito in Japan. At least 1 year experience. So siguraduhin nyo naman na may experience kayo kasi tawag natin dito, eh, halimbawa, fresh graduate ka pa lang kasi hindi garantisado na kapag aral ka, eh, marunong ka na sa trabaho. So, dapat may experience tayo kahit 1 year lang. Or much more, mas higher. So, ayun, at least 1 year experience para marunong ka naman magtanggal ng bolt, marunong ka naman humawak ng tools, marunong ka naman mag-drain ng coolant, marunong kang mag-change oil. Ayan, yung mga basic, alam mo. Kasi mga basic lang kalimitan dito sa Japan. At saka tinuturuan ka naman ng sa pag-aaral mo pa lang sa Japanese, may kasabayan na training na skills. So tuturuan ka nila paano yung mga gagawin dito sa Japan. At dito sa Japan, may training din. So hindi ka mawawala <laughs> or hindi ka matawag natin dito, hindi ka mahihirapan. Ayan. So bonus na kung kagaya ng shop namin na nagtatanggal kami ng engine, nag-overhaul kami, top overhaul, ganyan. So bonus na yan. So nagwi-welding din kami. So yan, bonus na kapag ganyan yung shop. So kalimitan talaga dito sa Japan is PMS lang. Kasi nga wala namang masyadong nasisira dito na <laughs> malaki yung problema. Ayan. So yan. Yan yung mga kasagutan natin sa mga kunting tanong ninyo. At salamat talaga sa pagsuporta sa akin. So isa tong malaking opportunity sa aking buhay na makapag-share sa inyo mga boss. At saludo ako sa ating kapwa mekaniko at kahit na mga upgoing at learning pa lang ng mga mekaniko natin na magiging solid na mekaniko. At sa mga legends na mga mekaniko na nagwa-watch pala ng ating video, ayan, shout out sa iyo, Master Garage. Shout out sa inyong lahat dyan.
At God bless sa iyong negosyo. Ayan. So shout out sa mga kagaya ko na nangarap lang nung una at nandito na sa Japan. So ayan, gawin nyo lang yung tama at may babalik sa inyo na sobra pa dyan. At God bless sa lahat at saludo ako sa inyong lahat. Bye-bye.